Hi mga kabaka, it's me, your KaVaCa Chong! So magandang araw sa inyo mga kabaka. Ang ating feature topic ngayon ay patungkol sa paggamit, tamang paggamit ng captive bolt. So alamin natin ang mechanic kung bakit ba, paano ito gumagana.
Para sa epektibo at mas mabilis na pagsasagawa ng pag-stun ng baka, kinakailangan na well-trained at competent ang taong gagawa nito. To ensure a single effective shot, kailangan alam ng operator ang tamang anatomical site sa center ng forehead, slightly above the eyes. Stunning should be verified through absence of rhythmic breathing, corneal reflex, and response to pain before proceeding to bleeding.
So ito po ang bala ng stun gun, ang tawag po dito, or captive bolt. So ito po ang bala niyan. Yan. Kita nyo? So yung bala po, hindi po yun ang pumapasok sa ulo ng baka o ulo ng hayop. Kasi sa baboy, ginagamit din po ito. So dito po sa parte ito, meron po ditong bakal. No? Pag ito po ay nilagay, itong ano na to, bala na to ay nilagay po dito. Ayan. No? So, siya lang ang magbibigay ng trigger para lumabas po yung pinaka ano dito, yung pinakabakal dito na siya magna-knockdown dun sa large animal, no? So, hindi na po siya maghihirap. Isang ganun lang po sa ulo, eh wala na po. Okay na po yung baka. So, hilahin po natin itong trigger, no? At ito po yung ano niya, yung kanyang pag device para po lumabas po yung bakal na nandito. So, yung bala ay magbibigay ano lang, no, starter lang siya para lumabas po yung bakal dito na papasok po sa loob po ng skull ng baka, no? Para po wala na po siyang naramdaman. Dead kagad. So, ganito lang po yan. So mga kabaka, ito pa rin yung bala, no? Nagamit na, na-use na. Ayan. So, hindi po siya pumasok, no? So, okay. Sana mga kabaka may natutunan kayo ngayong araw na to. Gulo-gulo na po yung buko dahil sobrang pawis na pawis ako. Tignan nyo, oh. Sobrang mainit kasi sa loob, no? Dahil hapon na rin at yung mga singaw ng baka, umaangat po yan, no? So, paano mga kabaka, ha? Sa muli, bye!